yan pala na sa sampu la ko malaman ha dito na picture dito na picture all mo picture ready to tayo okay dito yung magpepicture dumpay na eh sino kayo sa harap ah lahat na kinaka Run, picture kami na. Ay naiyatating. Oh, yaya, yaya, yaya. Ayon sa kung saan ang say. Dun, dun, dun. Ay naiyatating. Kung saan ang say. Dito na. At ayon sa kung saan ang say. Dito na. At ayon sa kung saan ang say. Dito na. At ayon sa kung saan ang na. At ayon sa kung saan na. At ayon sa kung saan ang say. Dito na. At ayon sa kung saan ang say. Dito na. At ayon sa kung saan ang say. Dito na. At ayon sa kung saan Mat nito ka masura. Tama may basura. Ako basura. Kaya basura. Kaya basura. Kaya basura.